Bago dumating ang anumang baha, bago si Noah, bago ang pagguho ng sangkatauhan, may isang panahon sa lupa na hindi kayang ilarawan ng isip ng modernong tao. Isang panahon ng malupit na kalayaan, ng walang kontrol na pagnanasa, at ng unti-unting pagkabulok ng puso ng tao hanggang sa mismong mga nilalang mula sa langit ay bumaba upang makisama, makipag-ugnayan, at sa huli ay makipagdigma sa sangkatauhang sila mismo ang tumulong sirain. Ang lupa ay puno ng karahasan, ngunit hindi lamang karahasang gawa ng tao. Ito'y karahasang itinuro sa kanila. At sa gitna ng kadilimang iyon, nag-umpisang kumalat ang isang kakaibang uri ng kaalaman. Ang mga lihim na dapat sana'y nananatiling nakatago sa itaas. Ang mga unang babae ng mundo, inosente pa at hindi sanay sa pandaraya, ay nabighani ng mga nilalang na ang anyo ay nakasisilaw at ang presensya ay kaakit-akit at nakakatakot sa parehong sandali. Unti-unting nagiba ang balanse ng lupa. Kung paanong ang isang patak ng bulaok na dugo ay kayang lasonin ang isang malinis na tubig, gayon din ang masamang intensyon na unti-unting sumira sa sangkatauhan. Nagsimulang maging bulag ang tao sa kabutihan, uhaw sa kapangyarihan, gutom sa sikreto at alipin ng pagnanasa. At habang bumibigat ang kasamaan sa lupa na parang usok na tumatakip sa araw, may isang makalangit na bulungan na umabot hanggang sa pintuan ng lumikha, isang bulungan na hindi na niya pinalagpas. Ang tao ay nasira na at hindi sila nag-iisa sa pagkawasak na ito. Sa kalangitan, sa pagitan ng liwanag at ng walang hanggang katahimikan, may isang grupo ng makapangyarihang nilalang na kilala bilang Watchers, mga anghel na may tungkuling magmasid, hindi makialam, mag-ingat, hindi magturo, magbantay, hindi bumaba. Ngunit ang sumpang iyon ay bumaon sa kanilang isipan na parang kadenang nakaikot sa leeg at sa kanilang paghanga sa kagandahan ng nilalang na tinawag na tao, unti-unti nilang kinasuklaman ang utos na huwag makilahok. Ang ilan sa kanila'y nagsimulang makaramdam ng pagnanasang hindi angkop sa nilalang na gawa sa apoy at espiritu. At nang dumating ang sandaling napatingin sila sa mga kababaihan ng lupa, bumukal sa kanilang puso ang isang pagnanasa na hindi dapat umusbong. Pinangunahan ni Semjaza, ang puno sa kanila, ang paghihimagsik. Kapag bumaba ako, lilimutin ko ang aking kalangitan, aniya. At kayo rin ba'y tutulong sa aking tadhana? Natakot ang iba, ngunit mas malakas ang kanilang pagnanasa kaysa sa kanilang takot.
Kaya't sa liwanag ng isang gabing hindi malilimutan ng mundo, bumaba ang 200 hanggang 300 Watchers sa lupa, naglakad sa ibabaw ng kabundukan ng Hermon, at doon nila inilagay ang isang sumpa na gagapos sa kanila magpakailanman, ang pagkakasala. Mula sa sandaling iyon, hindi na sila anghel na tagamasid. Sila ay tagapagwasak, at ang pakikialam nila ang magiging dahilan kung bakit makikipagdigma ang langit at lupa. Nang turuan ng Watchers ang sangkatauhan ng mga lihim na hindi pa dapat malantad, ang paggawa ng sandata, ang paglikha ng lason, ang paggamit ng metal, ang kapangyarihang astrological, ang panggagaway, ang paglalagay ng sumpa, ang pagdurugo ng lupa para sa kaalaman. Nagising sa tao ang isang uri ng karahasang hindi pa niya kayang hawakan. Nagmistulang apoy na walang patutunguhan ang kanilang bagong kapangyarihan at ang apoy na ito'y kumain ng lahat. Doon nagsimula ang unang digmaang hindi sinulat sa kasaysayan, isang digmaan hindi ng kaharian laban sa kaharian, kundi ng tao laban sa sarili niyang kaluluwa. Ang buong mundo ay napuno ng panlilinlang. Ang mga hari naging mapaniil, ang mga sundalo'y naging walang awa, ang mga kababaihan ay ginamit at ang mga bata'y isinama sa kultura ng karahasan. Ngunit ang tunay na kagimbal-gimbal ay nang ipanganak ang bunga ng pagsasama ng Watchers at ng mga babae, ang mga nilalang na higante, malakas, mabangis at gutom sa dugo. Ang mga taong dating tahimik at mapayapa ay napilitang lumaban, hindi lamang sa kapwa nila tao, kundi sa mga nilalang na mas malaki, mas mabilis, mas matalino at mas tuso kaysa sa kanila. Ang mga halimaw na ito ay Nephilim, ay naghasik ng lagim sa bawat nayon, lungsod at lupain. At dito nagsimula ang tunay na digmaan, mga tao laban sa mga anak ng mga anghel. Habang lumalawak ang impluensya ng Nephilim, ang mundo ay tila lumubog sa isang dilim na hindi kayang ilarawan ng salita. Ang lupa ay parang umiiyak. Ang silong ng langit ay tila napupuno ng patak ng dugo. At bawat gabi ay puno ng sigaw ng mga inang nawalan ng anak at mga amang pinilit makipaglaban sa mga halimaw na hindi nila kayang talunin. Ang mga Watchers na dati tagapagbantay ay hindi na kontentong manood. Sila'y nagsimulang maging mga hari, tagapayo, tagapagturo ng kasamaan, at sa iba, tagadiktang makalangit ngunit walang puso. Bawat lugar na kanilang naroroon ay nagiging sentro ng kaalaman, ngunit kasabay nito'y sentro ng pagkawasak.
Ang kaalamang ibinigay nila ay tila lason na tinimpla sa pulot, matamis sa simula, nakamamatay paglaon. At nang magsimulang lumaban ang tao para protektahan ang kanilang mga pamilya, hindi nila alam na pinasok na sila ng mga taktikang di nila kilala, psyche warfare, deception, spiritual manipulation, hanggang sa dumating ang panahon na ang tao ay hindi na tao at ang mundo ay hindi na mundo. Sa kalangitan, tinitingnan ng Diyos ang nangyayari at nakita niyang wala nang natitirang mabuti. Maliban sa ilang lumalaban pa rin para sa katotohanan, siya'y naghintay, ngunit hindi siya mananatiling tahimik magpakailanman. Sa paglipas ng mga taon, ang mga Nephilim, mga anak ng mga Watchers at ng mga kababaihan ng lupa, ay hindi lamang lumaki sa laki ng katawan, kundi pati sa kasakiman, galit at pagnanasang maging Diyos. Ang mga unang henerasyon nila ay malalaki, ngunit may kaunting pagpipigil pa, subalit ang sumunod na lahi ay naging halimaw na hindi na kumikilala sa awa. Ang kanilang gutom ay hindi mabusog, ang kanilang lakas ay higit pa sa dosenang mandirigma, at ang kanilang presensya ay sapat na upang patigilin ang isang buong komunidad. Sinakop nila ang mga bayan, ninakaw ang pagkain, inangkin ang mga kababaihan, at pinatay ang mga lalaki na pumipigil sa kanila. Ang tao na dating nilalang na nilikha upang mamuno sa lupa ay naging parang langgam na tinatapakan ng dambuhalang paa ng mga nilikhang hindi kailanman inutos ng Diyos na mabuhay. Nag-organisa ang ilang lalaki, mga mandirigmang desperado, upang lumaban gamit ang mga sandatang itinuro mismo ng Watchers na gawin nila. Ngunit kahit gaano kalaki ang espada, kahit gaano kabigat ang palaso, hindi sila kayang talunin ang Nephilim ng harapan. Kaya nag-umpisa ang mga tao na gumawa ng mga bitag, hukay, apoy at lason upang mapaslang ang mga higante. Pero sa bawat isa nilang napapatay, 10 pa ang dumarating. Ang lupa'y naging larangan ng digmaan, hindi lamang ng tao laban sa tao, kundi ng tao laban sa lahi ng mga nilalang na hindi na dapat umiiral. At sa huling sandali ng kanilang pag-asa, tumingin sila sa langit, umaasang may isang mas malakas na tutulong sa kanila. Hindi kayang itago ng mundo ang bigat ng kasamaan. Ang hangin ay mabigat at puno ng sigaw, sigaw ng ina na nawalan ng anak, sigaw ng mga ama na pinaslang, sigaw ng mga kabataang kinuha bilang alay, sigaw ng mga nilason ng maling kaalaman, at sigaw ng mga taong nanatiling tapat ngunit halos mawalan na ng pag-asa. Araw-araw ay may mga lugar na nagiging lugar ng patayan.
At gabi-gabi ay bumabagsak ang mga bituin na tila nagluluksa sa nakikita nila. At nang umabot sa sukdulan ang pagdurusa ng tao, ang kanilang panawagan ay tumagos sa langit, isang panawagan na hindi na kayang ipagkibit balikat. Kung paanong ang dugo ni Abel ay sumigaw mula sa lupa, gayon din ang dugo ng libo-libo, marahil milyon, na pinaslang ng mga higanting ito ay umakyat bilang isang matalim na ulap ng paghihinagpis. Ang Diyos, na matagal nang nagbigay ng panahon upang magbago ang tao, ay nakakita ng hindi na maitatangging katotohanan. Ang bawat balak ng kanilang puso ay masama mula pagkabata. Ang mundo ay naging parang isang bukal ng lason at walang natitirang dalisay maliban sa iilang humihinga pa ng katapatan. Hindi dahil sila'y malakas, kundi dahil hindi nila sinunod ang kasalanang itinuro ng mga Watchers. Sa sandaling ito, nagpasya ang langit. Hindi na ito patuloy na magpaparumi ng sarili. May isang hatol na paparating, hindi lamang para sa tao, kundi para rin sa mga anghel na tumalikod sa kanilang tungkulin. Bago ang baha, bago ang malaking paglilinis, may isang hakbang muna ang Diyos na ginawa. Isang hakbang na hindi alam ng marami sapagkat hindi ito nakasulat ng detalyado sa mga kasulatan, ngunit binabanggit sa mga sinaunang tradisyon, ang paghahatid ng kanyang mga banal na mandirigma. Sa kalangitan, kumilos ang mga arkanghel, Michael, Gabriel, Raphael at Uriel, upang magdala ng hatol sa mga Watchers at ng kanilang mga lahi. Habang ang mga higante ay lumalakad sa lupa na parang mga Diyos, may mga sandaling biglang naglaho ang ilan sa kanila. Natagpuan na lamang na nakahandusay, parang grapes na dinurog sa lakas na lampas sa tao. Walang nakakita kung paano. Bigla na lamang silang bumagsak. Tila kinuha ng isang puwersang hindi nakikita. Sa mga kabundukan, may mga kwento ng liwanag na bumaba at lumalaban sa anyo ng apoy. Sa mga liblib na kagubatan, may mga kwento ng mga nilalang na hawig ang tao, ngunit higit ang lakas at bilis, sinasagupa ang mga nilikhang halimaw. Habang ang mga tao'y patuloy na natatakot, unti-unti nilang napansin na ang ilang Nephilim ay nagsimulang magtago. Hindi na sila ganoon kakumpiyansa, sapagkat may isang mas mataas na puwersa na lumalaban sa kanila. Sa kalangitan, ipinahayag ang hatol sa mga Watchers. Sila'y ibababa sa kadiliman, itatali sa malalim na hukay hanggang sa araw ng dakilang paghuhukom.
At habang binabasa ang hatol na iyon, nagsimula ng manginig ang mundo, sapagkat alam nitong may paparating na pagwawalis sa lahat ng kasamaan. Sa huling yugto bago bumuhos ang baha, ang mundo ay nagmistulang umuusal ng huling hininga. Ang kalikasan ay hindi na kayang tiisin ang bigat ng kasalanan. Ang mga bundok ay tila nag-aalburuto, lumilikha ng mga bitak na parabang pilit tumatakas mula sa bigat ng kasamaan ng lupa. Ang mga ilog ay umapaw, ang hangin ay lumamig, at ang mga hayop ay nagtakbuhan na parang may paparating na hindi nila maipaliwanag, ngunit ramdam ng kanilang likas na pag-unawa. Ang mga tao ay nagsimulang magtaka, subalit hindi sila tumigil sa paggawa ng kasamaan. Ang mga Watchers na ilang araw na lamang bago hulihin ng mga arkanghel ay nag-umpisang mawala ng lakas. Ang kanilang anyo'y hindi na ganoon kaliwanag, ang kanilang kapangyarihan ay paulit-ulit na nawawala. Ang mga higante ay naging desperado, lumaban upang manatili, ngunit naramdaman nilang may dumarating na bagay na hindi nila kayang pigilan. At sa gitna ng lahat ng ito, may isang lalaki, isang matuwid, isang kakaiba sa lahat, si Noah, na tila kumikinang ang puso ng katapatan sa mundong nagdidilim. Habang ang buong lupa ay nag-aalburuto, siya lamang ang nakarinig ng tinig na nagsasabing, "Gumawa ka ng daong." At sa pagsunod niya, nagsimula ang pinakamakapangyarihang kwento ng paglilinis na kilala ng mundo. Sa mga huling araw, bago tuluyang mahulog ang hatol ng Diyos, ang mga Watchers ay nagmistulang mga aninong nawawalan ng kapangyarihan. Ang mga nilalang na minsang nagningning tulad ng bituin ay ngayoy tila nagiging abo sa hangin. Ang kanilang lakas ay humihina. Ang kanilang mga matay walang sigla, at ang kanilang tinig ay puno ng pangamba. Alam nilang tapos na ang kanilang kapangyarihan sa lupa, ngunit higit pa rito, alam nilang paparating ang hatol na higit sa anumang naranasan nila sa buong pag-iral. Habang ang mga higante nilang anak ay patuloy na nagwawala, nagtatago sa mga kuweba, nagwawasak ng mga lugar, tumatakas sa larawan ng liwanag na humahabol sa kanila, ang mga Watchers ay nagtipon sa Bundok Hermon, ang lugar kung saan sila unang nanumpang bababa. Ngunit ngayon, ang lugar na iyon ay nagmistulang hukuman. Sa bawat pag-uga ng lupa at pagdilim ng kalangitan, naramdaman nilang hindi na sila makakatakas. Si Semjaza, ang kanilang pinuno, ay nakatingin sa lupa, hawak ang ulo na parang binibiyak ng bigat ng pagkakasala. Ang iba'y nagsisigaw, humihingi ng awa, nagsusumamo na mailigtas ang kanilang mga anak.
Ngunit ang kanilang mga salita ay hindi umabot saan man. Ang kalangitan ay sarado sa kanila. At nang dumating ang sandaling iyon, isang sandaling bumagsak ang liwanag mula sa itaas na parang kidlat na walang tunog, alam nilang tapos na ang kanilang paghahari. Wala nang palusot, wala nang pagkawala. Ang kanilang tadhana ay nakaukit na sa hukay ng kadiliman. At sa isang iglap, parang sinimulan ng buong kalikasan ang pag-ikot ng hatol. Ang hangin ay tumili na parang may libo-libong espadang tumatama sa isa't isa. Ang mga ulap ay umitim, nagsama-sama na parang hukbong nagmamartsa. Ang lupa ay lumindol na tila sinisikap takasan ang bigat ng kasalanan ng mga nilalang na naglalakad sa ibabaw nito. Sa katahimikan bago ang bagyo, narinig ng mga tao ang isang kakaibang ingay, isang malalim, mababang tunog na parang halakhak ng mga pinanggalingang bituin. Ang mga hayop ay nagsipagtago, ang mga ibon ay lumipad ng walang direksyon, at ang mga halaman ay yumuko na parang may paparating na hari. Ang mga Nephilim na dating walang takot at walang pakialam ay napatingala sa kalangitan, naramdaman ang bigat ng puwersang hindi nila kayang labanan. Sila na dati tila walang kapantay ay biglang nakaramdam ng takot na hindi nila kilala. Takot na hindi sa tao, kundi sa mismong puwersa ng langit. Ang mga Watchers na patuloy na humihina ay nagmistulang mga nahuhulog na bituin habang isa-isa silang tinatali ng kapangyarihan ng Diyos at ibinababa sa kailaliman ng lupa. At sa sandaling bumukas ang isang hati sa lupa, parang bibig ng isang dambuhalang halimaw, nahulog doon ang mga Watchers, umiiyak, sumisigaw at humihingi ng pangalawang pagkakataon. Ngunit ang hatol ay hatol. Selyado ito. Walang makakapigil dito at mula sa kalangitan, naramdaman ng mundo ang bigat ng kapangyarihang magpapabago sa lahat ng bagay. Habang binababa sa kadiliman ng mga Watchers, naiwan sa ibabaw ng lupa ang kanilang mga anak, mga nilalang na hindi kayang kontrolin ng lakas, uhaw at galit na sumisiklab sa kanilang laman. Nagtipon ang mga higante hindi upang magkaisa, kundi upang manlaban sa hatol na hindi nila kayang maunawaan. Kumalabog ang lupa sa bawat hakbang nila. Ang kanilang mga sigaw ay naririnig sa mga bundok tulad ng kulog na nagkakahugis. Ang ilan ay sumalakay sa mga tao, umaasang makahanap ng pagkain. Samantalang ang iba ay nagtatago, nanginginig sa takot sa puwersang lumalapit.
Sa gitna ng kaguluhang ito, may naganap na digmaan, isang labanan na hindi sinulat ng mga kronika, ngunit naramdaman ng bawat nilalang na nabuhay sa panahong iyon. Ang mga higante ay naghabulan ng parang mga halimaw, sinasaboy ang mga bato, tumatapak sa mga punong kahoy, nilulubog ang mga hukay. Ang mga tao naman, kahit mahina, ay lumaban ng buong tapang. May mga sumugod gamit ang sibat, may mga naglatag ng bitag, at may mga nagdasal ng buong lakas na sana'y maligtas ang kanilang mga pamilya. Ngunit ang tunay na digmaan ay hindi nakikita, mga makalangit na mandirigma na bumababa mula sa kalangitan, nakabalot sa liwanag, humahampas sa mga higante sa bilis na hindi kayang sundan ng mata. May mga Nephilim na biglang gumuho, natamaan ng puwersang hindi nakikita, ang ilan ay nagliyab na parang tangkay ng damong natuyo. Ang iba'y pinaghiwa-hiwalay ang laman na parang sanga. Ito ang araw na naglaban ng mga anghel at mga tao, hindi bilang magkalaban, kundi bilang magkatuwang na winawakasan ang isang lahing nagbunsod ng takot, karahasan at pagkawasak.